Mo lang yan. Ikot. Ayan, tanggal na. Hello guys! Welcome ulit sa ating YouTube channel, and for today's video may share ako sa inyong maintenance sa ating gamit sa bahay. Okay, sa unang video natin marami silang nagtanong, maraming nag-views. Okay, so yung, ito yung ating uh, part two. So ito yung pinakamadali. Iba na po yung spin mop na bago ngayon. Okay guys, nag-upgrade na. Okay, so tuturo ko sa inyo kung ano ang maintenance ng ating spin mop. Okay, ito yung spin mop natin. So alam ko maraming gumagamit nito at nagtitrending ito sa lahat ng mga uh, social media online. Kapag uh, tumatagal na ating ginagamit, so yung kanyang ikot ay tumitigas. Yan, okay. Okay yan. So ito guys, uh, meron na akong maintenance dito. So uh, tumatagal na siya, hindi na siya yung mahirap iikot. So gawin natin ito twice a month. Yan yung maintenance ng ating spin mop. Kasi guys, kapag uh, ramdam nyo na na mahirap na umikot ang inyong spin mop, ayan guys, ayan. Kung hirap na umikot, so ganito lang guys ang gagawin nyo, huwag nyo nang hayaan na tumigas pa yung kanyang gear sa loob. So kailangan na natin lagyan ito ng pampadulas. Okay? So ganito lang guys, yung unang video ko nun, okay, so pakita ko na lang, yung unang video ko, dito siya, uh, dito ako naglagay ng langis. Yan. So ngayon guys, dito na tayo sa baba. So natural lang guys, kapag naglagay tayo ng langis, uh, malalagyan or magkakaroon ito ng konting langis. So kailangan lang na hindi natin damihan. So yung kayang basahin yung kanyang gear, yun lang dapat. So kapag may nakikita na kayong langis dito, okay, natural lang yun dahil so kailangan niya ng pampadulas talaga. Yan, para tumagal yung inyong gamit. Ayan. So ito guys, uh, meron na itong langis, nilagyan ko na yan dati ng langis. Yan guys, yan. Tapos, syempre, kapag ginagamit natin ito, nalalagyan din ng tubig, nahalo ng tubig. Okay? Ito guys, makikita nyo dito, ayan, yung kanyang takip. So yung takip, kailangan lang natin itong tanggalin. Ayan. So ang gamitin nyo lang na langis guys, kahit yung mga use, use uh, oil. Okay guys, so gagamitin na lang natin ito ng plies. So ito naman yung parating merong uh, gamit sa ating bahay. So yan yan. Yan, meron niyang paghilaan yan. Ipit mo lang yan. Ikot. Ayan, tanggal na. Ngayon, so siyempre, kailangan natin ng langis. Yan. Dito guys sa loob. Yan. Dito muna lang patakan ng langis. Sakto lang yung mababasa lang yung kanyang gear. So wag natin talagang lagyan ito ng marami kasi pag, uh, pag binaliktad natin at matatagas, yung langis pupunta na dun sa ating spin mop. O sa pupunta nito sa tubig. So doon na tayo magkakaproblema kasi pag hinagod na natin ito sa floor, so meron na siyang langis. So mahirap na natin tanggalin. So kailangan sakto lang yung lalagay nating langis. Ito guys yung maintenance ng spin mop. So wag nyo nang hintayin na titigas pa or hirap ng iikot yan. Pag ramdam nyo ng hirap ng iikot, yun nang gagawin nyo. So lagyan nyo na itong ng langis. Okay, so yung akala nyo noon nasira na, so kailangan nyo nang Ito yung kanyang solution. So dapat, o yung mga spin mop na tinago nyo or tinabi nyo, gawin nyo to guys, baka kaya, kaya pang masalba or maayos. Ito hindi ko nalalagyan ng langis kasi nilagyan ko na ng, nalagyan ko na ito. So yun yung aking maintenance para tumagal ang aking spin mop. Sa factory kasi guys, nakadesign talaga yan na konti lang yung nilalagay nilang langis kasi yun nga, tatagas dito, baka mapupunta or papatak sa tubig. So hindi nila nilalagyan talaga ng maraming langis. Then kapag na-dry, yun na guys, so masisira na. So nakadesign siya na talaga na konti lang yung langis para pag nasira, palit ka na. Okay, so palitan mo na. So kikita sila. So kailangan natin itong maintenance. So yun yun guys, yung ating simpleng D I Y maintenance sa ating spin mop, okay? Kung bago ka lang sa ating YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka sa mga bago natin videos. At huwag mo na rin kalimutan i-like at i-share.